So, ito yung pupuntahan nating restaurant, IGI Barbecue and Sushi Bistro. So, ang bayad dito ay $40 mahigit, pati yung tax, almost $50. So, ang cost ng isang tao is almost 2,000 pesos kada tao ang bayad. Ano siya? Buffet, pero ino-order yung kakainin. Ayun. Maganda yung restaurant, no? Ayan, no? Ah, magba-barbecue kami. In case my husband will... Oh, you said? Okay, good.
Yep.
Thank you.
I'll just order for
Ayun, may menu. Ayun, bibigyan kami ng menu at o-order ka. Yung pag-order, hindi isang beses lang, maraming beses. Hanggang gusto mong umorder, pwede. Ayun. So, ayan, dito kami mag-grill. At yun, ganyan ang ano dito. Ano siya, eat all you can, pero o-orderin mo yung kakainin mo. Yun ang setup dito. Tapos, ano nga pala, ang pagkain dito, ano, 2 hours, 2 oras ang limit. Kailangan within 2 hours, tapos ka na. Karamihan ng mga restaurant, ganun ang policy dito. At bawal yung ano ha, yung marami ka sobra. Bawal yun, babayaran mo yung sobra. Pag, kumbaga, eh, order ka ng order tapos hindi mo kinain, kailangan kainin mo yung in-order mo. So, ginagawa nila yun to prevent waste of food nga naman. Yung order ka ng order dahil eat all you can, tapos hindi mo naman pala kayang ubusin. So, kailangan ubusin mo. Pag hindi mo naubos, extra charge yun. So, hanggang 2 oras lang ang allowed na stay sa'yo. Pero, eat all you can siya hanggang gusto mo. Tapos, itong restaurant pala to, kailangan ano ka, tumawag ka ng in advance. Kailangan may reservation siya. Magpa-reserve ka. Hindi basta walk-in, walk-in lang. So, ito yung unang in-order namin, mga raw. Yung ano pa, hindi pa lutong mga karne. Ayan. Sa amin, mga sauce. Ayan. So, inopen na nila yung grilling, tsaka rice. Ayan. So, yan yung mga unang ano namin, unang order. So, ano yan ha? Ano to? Eat all you can ha. Ayan. So, umorder na rin kami ng rice at fried rice. Ayan. How about here, Dad? Can you put here, Dad? There, on this side.
What? This is my soup? Oh, andito na yung soup namin ng liit, oh. Pero mukhang masarap siya. Ayan. Miso soup ito. Ito yung in-order naming soup. So, marami namang siyang ano, marami ka namang pagpipilian dito. Ayan. Uy, enjoy na enjoy sila. Ayun na yun. Ayun pa yung masarap, oh. Ayan. Yung soup nila kung masarap. Ayan. Miso soup daw to. Ayan. Masarap siya. Ayan. Ayan. Masarap nga naman nila. So, meron pa kaming in-order na luto na. Order sila ng mga fresh fish. Salmon, tuna, at kung ano-ano pang mga fresh na isda. Pwede siyang i-grill. Pero mukhang sushi siya eh. Pwede mo siyang kainin. Sushi siya, fresh. You know, sinasawsaw lang nila sa toyo. Sa mga sauce, yun. May iba-ibang sauce. So, fresh pala siyang kinakain. So, yung isda na yan, fresh palang kinakain. Ayan, nag-grill na sila ng mga karne. Pero tayo mga Pinoy, may mga ugali tayong ano eh. Ito, nahihirapan na akong ano eh, kuha konti na lang. Higupin ko na lang siya, ganyan, no. Filipino style, higop tayo. Yan, hindi ko na kinutsara. So, is this sauce for here, Nak? So, kung gusto mo magkalasa. For here? For what? Dipping? Oh, I thought you're gonna put it there. Oh, pang sausaw daw pala yun. Yun, pang sausaw pala yun. Akala ko naman pang ano. Pang, ano ba yun? Pang pa-flavor. Linalagay ko sana habang nag-grill yung karne. Sabi ng anak ko eh, wag na, mami, sabi niya, pang flavor daw. Ayan. Akala ko kasi ilalagay siya sa taas niya. Parang di ba pag nag-grill tayo ng barbecue, nilalagyan mo siya ng sauce. Ito, i-ano mo pala siya, pang sausaw pala. Gagamitin pala yung sausawan na yun pag naluto na to, isasawsaw mo. So, ito na yung fried rice namin. Ayan. So, what's that, Dad? Parang may kimchi yung anak ko, umorder ng kimchi. Tapos, ano to? Is this chicken?
Oh, ano to? Tofu? Ayan, may tofu pa. Ano to, nak? May I have this?
Yeah, sure.
This is sweet?
No, it's scallops. Fried Yeah.
Scallops? Oh, fried scallops daw. Ito. Fried scallop. Ito, para siyang tofu. Ayan, tikman natin ang in-order ng anak ko. Ayan ang tofu. Ayan, tikman natin kung ano lasa. Ayan. Yung serving nila ng fried rice, kakaunti lang oh. Ayan, oh. Maliit lang pala yung kanin nila. Tikman natin tong scallop. Ang umorder nito yung anak ko, fried scallop daw. Ito daw yung fried scallop, pritong scallop. Oh, Nak, you can have this. Ayan. Tikman natin ngayon. Kinabit ko na yung fried rice. Inunahan ko itong mga kasama ko. <laughs> Scallop nila. Ito. Ayan.
Chicken wings here, teriyaki chicken wings. Teriyaki chicken or chicken wings? Teriyaki chicken or chicken wings? Yeah. Thank you for updating.
Ito yung ano, in-order pa kami na, ayan, dumating na naman yung isang order namin.
Only like one
Ito. Ito, tofu to eh. Ito. Ayan, mussel. Ang sarap, no? Ayan.
Wait, no, this is raw.
What's this? Oh, chicken wings. Meron din pala silang chicken wings. Ayan, oh. Meron din pala chicken wings kasama. So, marami sila. Mula manok, chicken, beef, pork, bacon. Meron sila. Pati mga fish. Pati nga mga gulay. So, kompleto sila. Tapos meron silang iniluluto pa lang sariwa at meron din hindi pa luto. May bago na namang dating na karne. Yan, fresh na naman. Bagong order na naman yan. Pero kasama siya sa Eat All You Can. Yan, mga baka yan, mga ribs. Mga laman ng baboy. Ay, hindi. Laman, puro baka yata lahat. Ayan. So, ano nga talaga? Eat all you can talaga siya.
So yung ano namin ngayon, yung restaurant na kinakaanin namin, eh, 2,000 piso sa pera natin kada tao. Ayan na yung aking in-order na shrimp. Ayan. Ayan. So dumating na naman yung order namin na shrimp. So talaga palang marami kang mapagpipilian dito. Denise, what's that? Piece? Can I have your piece? Yun. So dumating na yung shrimp. Kuha tayo. Ayan. Kakainin na natin yung nasa ano ko.
I want more rice.
So, ano pala yung ano nila dito? Marami silang ano, halos beef. Beef ang ano nila. Oh, ayan oh. Sulit naman pala yung ibinayad ko. Sulit na sulit. So, kinakain ko, beef ito.
Yeah, I just get rice. You want rice?
Ito na price mo. Done.
Do you want to keep the chopstick?
Ano?
Okay.
Thank you.
Kuya!
Lagay ako. Right ko na ini.
So, ayan, kumukonti na yung order namin kasi busog pa kami. Ayan. So, paubos na. So, tama na yun. Luto na yung orderin namin. Ayan. So, masarap naman yung ano nila. Marami, marami silang choices. Fish, karne, baka, usually. At saka, iba't ibang uri ng sushi. Meron din silang mga shrimp, fried rice, gulay, iba-ibang klaseng gulay, may steam. Basta marami kang pagpipilian pala. Sulit na sulit pala yung bayad mo. Kaya ko pa kayang ubusin tong dalawang fried rice na to. You want fried rice na? Iaalok ko sa mga kasama ko. <laughs> No, it's okay. I can still eat it. I was just dieting. So sabi niya, I told you hindi mo makakayang ubusin. Sabi ko kaya kong ubusin. Kaya lang ayoko na talagang kumain ng maraming kanin. Kaya nga hindi na ako kumain mula kanina umaga eh. <laughs> Hindi na rin ako nag-lunch. Kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag niyo pong kalimutang i-like at huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe. Salamat! Yan, patapos na kami.
Hi. Can you put this off now? Thank you.
Turn it off, right?
Yeah, oh, thank you. Ito na yung isang order ko, yan. Yan, may sushi. Medyo nagpigil na kami. Masyado nang maraming nakain. Tama na yun. Ayan yung sushi. Konti na lang in-order namin. Tsaka ito. Itong calamari. Kanina ko pa inaano itong calamari na to eh. Yan. So, nasa panghuling order na tayo. At uuwi na yan. Pinapatay ko na yung ano, yung apoy. Enough na. So, ito medyo mataba to. Ayoko. Ayan oh. Iiwan ko yung mataba. Ba't ko naman pipilitin yung sarili kong kumain kung mataba? Ayan oh, talagang purong taba oh. So, iiwan ko yan. So, yung laman lang ang kakainin ko. Ayan, natapos na kami. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang i-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Salamat! So, ang kinain namin ay $270. So, sa pera natin, ano siya, 11,000 pesos. May kasama na palang ano yon, bukod dun sa almost 50 kasama nga yung tax tip sa mga waiter nila sa restaurant, yun ng 10%. Kumbaga eh, yung tip nila parang course, yung sayo sa gusto mo magbibigay ka ng tip, ganon. Kaya 10% yung service charge.